Paano kung ang masayang bakasyon sa Kapaskuhan ng iyong pamilya ay biglang naging trahedya na puno ng hirap at hinagpis? Aasa ka pa ba gayong maaaring kasama sila sa daang libong namatay sa kalamidad na ito? Samahan natin si Lucas sa kanyang pakikipagsapalaran upang mahanap muli at makasama ang kanyang pamilya. Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang isang true story disaster movie na pinamagatang The Impossible. Tawagin na ang iyong nanay at tatay, magsuot na ng life vest at mag-ingat sa panonood. Noong 2004, pumunta si Dr. Maria Bennett sa isang Christmas holiday sa Khao Lak, Thailand. Kasama niya ang kanyang asawang si Henry at ang kanilang tatlong anak na sina Lucas, Thomas, at Simon. Pagdating doon, tumira sila sa bagong Orchid Beach Resort na matatagpuan sa kanlurang baybayin ng Thailand. Kita rin nila ang magagandang tanawin sa paligid ng resort na may kasamang hotel guide. Nang gabing iyon, sama-samang nag-dinner ang pamilya para ipagdiwang ang hindi malilimutang bisperas ng Pasko. Pagkatapos ng hapunan, nagpalipad sila ng daan-daang parol habang nag-e-enjoy sa isang kahanga-hangang bakasyon doon kasama ang ibang mga turista. Kinaumagahan, ginising nina Henry at Maria ang kanilang mga anak para buksan ang kani-kanilang mga regalo sa Pasko. Pagkatapos nito, in-enjoy nila ang beach malapit sa resort sa pamamagitan ng sunbathing, paglalaro ng bola, at snorkeling para makita ang magagandang coral reef. Ipinagpatuloy ni Henry at ng kanyang mga anak ang kanilang mga aktibidad sa pamamagitan ng paglalaro sa pool at nagbasa ng libro si Maria habang nagpapahinga. Hindi nagtagal, biglang umihip ang malakas na hangin mula sa dalampasigan at natangay din ang isang papel na binabasa ni Maria. Kasabay nito, ang napakalaking tsunami sa Indian Ocean ay bumaha sa lugar. Mabuti na lang at nakakapit si Maria sa puno habang sumisigaw ng tulong. Maya-maya, nakita niya si Lucas sa hindi kalayuan sa kanya na sumisigaw sa gulat dahil natangay ng agos. Dahil doon ay bumitaw siya sa pagkakahawak at lumangoy kay Lucas, kahit na kailangan niyang masaktan ang kanyang dibdib dahil sa pagtama ng sanga ng puno. Bumitaw na rin si Lucas sa pagkakahawak at sa wakas ay nagkasama na sila sa isang inanod na kama. Sa kasamaang palad, kailangan nilang maghiwalay muli pagkatapos ng isang alon na biglang dumating mula sa dalampasigan. Sa kalaunan ay lumabas sina Maria at Lucas mula sa umiikot na tubig at natagpuan ang isa't isa pagkatapos ng tsunami, ngunit si Maria ay nagtamo ng malubhang pinsala. Naglakad sila sa pampang upang humingi ng tulong, ngunit wala silang makitang sino man sa paligid nila. Dahil nag-aalala si Lucas tungkol sa isa pang tsunami wave, iminungkahi niyang akyatin ang isa sa malalaking puno sa malapit. Ngunit bago pa iyon, biglang narinig ni Maria ang boses ng isang paslit na humihingi ng tulong. Sa kalaunan ay tinulungan nila ang paslit. Ang pangalan niya ay Daniel. Magkasama silang umakyat sa isang malaking puno na nahihirapan habang naghihintay ng tulong. Dahan-dahang bumababa ang tubig.
Ang tsunami ay naging sanhi ng pagkawasak ng mga bahay, pagbagsak ng mga puno, at kumitil ng maraming buhay. Sa kabutihang palad, hindi nagtagal ay natagpuan sila ng mga lokal na agad na ginamot ang kanilang mga sugat at nagpalit ng kanilang damit. Tuwang-tuwang pinasalamatan sila ni Maria. Pagkatapos, inilipat sila sa isang ospital sa lungsod ng Takuapa sakay ng kotse. Samantala, nahiwalay sa kanila si Daniel habang nasa biyahe dahil nakatutok lang si Lucas sa kanyang ina. Sa ospital, nakita ni Lucas ang napakaraming tao na malubhang nasugatan sa tsunami kanina lang. Kaya naman, hinanap niya ang kanyang ina na dinala sa isang silid para magpagamot. Mukhang nanginginig si Maria at sinabihan si Lucas na bigyan siya ng antibiotic. Mabuti na lang at biglang dumating ang isang doktor para gamutin ang kanyang sugat. Matapos magkamalay, hinikayat ni Maria si Lucas na tulungan ang iba na mahanap ang kanilang mga miyembro ng pamilya dahil napansin niya na ang lahat ng mga doktor at nurse sa ospital ay abala sa pag-aalaga sa lahat ng mga nasawi. Sa una ay nag-atubili si Lucas dahil ibig sabihin ay iiwan niya ang kanyang ina, ngunit dahil sinabi ni Maria na magiging maayos siya, ay sumunod si Lucas. Pagkatapos ay lumabas siya ng silid na nalilito at nakilala ang isang lalaki na naghahanap sa kanyang anak. Si Lucas ay handang tumulong sa kanya at lumibot sa ospital para hanapin ang bata. Pero marami rin pala ang humihingi ng tulong sa kanya para mahanap ang mga nawawalang kapamilya. Maging siya ay kailangang isulat ang kanilang mga pangalan sa isang maliit na notebook. Matapos ang mahabang paghahanap, sa wakas ay nahanap na niya ang batang lalaki na anak ng unang taong nakilala niya noon. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya sa bata na tatawagin niya ang kanyang ama dito. Sa huli, masayang masaya silang dalawa matapos silang magkabalikan. Dahil doon, biglang naalala ni Lucas ang kalagayan ng kanyang ina at tumakbo pabalik sa silid. Gayunpaman, lumabas na ang kanyang ina ay wala sa silid. Nag-alala si Lucas lalo na't hindi pa gumagaling ang kalagayan ng kanyang ina. Higit pa rito, ang kanyang higaan ay inokupahan ng isa pang pasyente na nagpapanik kay Lucas. Pagkatapos nito, pinatahimik siya ng isang nurse at dinala siya sa isang child shelter. Tinanong niya si Lucas tungkol sa kanyang pagkakakilanlan para mas madaling mahanap ang kanyang pamilya. Sa kabilang banda, nakaligtas din si Henry at ang dalawang nakababatang kapatid at magkasama sila sa isa sa mga hotel sa tabing dagat. Pagkatapos ay hinikayat niya sina Thomas at Simon na sumama sa mga lokal na relief crew na sumilong sa isang kanlungan sa mga bundok. Habang si Henry ay nagpapatuloy sa kanyang paghahanap ng mag-isa, napunta siya sa mga durog na bato na nagdulot sa kanya ng mas maraming pinsala. Sa kabutihang palad, siya ay sinundo ng isang dumaan at dinala sa pinakamalapit na istasyon ng bus kasama ang iba pang mga nakaligtas. Pagdating doon, ibinahagi ni Henry at ng iba pang nakaligtas ang mga kwentong nakakasakit ng damdamin tungkol sa kalamidad na sinapit nila.
Sa panahong iyon, kakaunti ang mga pasilidad ng komunikasyon kaya hindi nila makontak ang kani-kanilang pamilya. Gayunpaman, isang turistang Europeo na nagngangalang Carl na nahiwalay rin sa kanyang pamilya ang nagpahiram kay Henry ng kanyang cellphone para tawagan ang kanyang mga kamag-anak sa England. Ipinahayag ni Henry ang kanyang kalungkutan at ipinangako sa ama ni Maria na tiyak na hahanapin niya ang kanyang pamilya kung saan-saan. Kaya naman, nagboluntaryo si Carl na samahan si Henry sa paghahanap kina Maria at Lucas at sa sarili niyang pamilya na nasa dalampasigan din nang tumama ang tsunami. Pagbalik kay Lucas, dinala siya ng nurse para tingnan ang mga alahas ng namatay na babae kung ito ay pag-aari ng kanyang ina. Gayunpaman, hindi niya matukoy ang alinman sa mga ito, kaya dinala siya sa isang silid at pagkatapos ay muling nakita sa kanyang ina na inilipat sa isang pribadong silid sa ICU. Humihingi ng paumanhin ang nurse dahil kailangang operahan si Maria para sa sugat sa kanyang dibdib sa lalong madaling panahon, kaya nahalo ang kanyang medical na record sa ibang tao. Habang hinihintay ni Lucas ang kanyang ina sa ospital, hindi niya sinasadyang nahanap si Daniel, na muling nakasama ng kanyang ama. Natutuwa siyang makita ito at gusto niyang sabihin sa kanyang ina. Gayunpaman, sa halip ay nagtanong si Maria tungkol sa kondisyon ng kanyang sugat sa binti. Kaya naman, sinabi ni Lucas sa nurse na lumalala ang mga sugat ng kanyang ina. Sinikap ng nurse na tiyakin sa kanya na gagawin nila ang kanilang makakaya at ooperahan si Maria sa lalong madaling panahon. Samantala, hinanap nina Henry at Carl ang kanilang mga pamilya sa iba't ibang lugar, ngunit hindi pa rin sila matagpuan. Sa kalaunan ay nakarating sila sa ospital sa Takuapa, ngunit binigyan lamang ng driver si Henry ng 5 minuto upang mahanap ang kanyang pamilya bago sila pumunta sa ibang silungan. Binigyan din siya ni Carl ng isang papel na may mga pangalan ng mga miyembro ng kanyang pamilya, umaasang mahahanap din sila ni Henry sa loob. Habang hinahanap ni Henry ang kanyang pamilya, nakilala ni Lucas ang kanyang ama mula sa malayo habang naghahanap siya ng maiinom na tubig para sa kanyang ina. Agad niya itong hinabol, ngunit huli na siya dahil bumalik na si Henry sa sasakyan. Sabay na huminto sa labas ng ospital ang isang sasakyan na lulan sina Thomas at Simon, at bumaba ang mga lalaki para makaihi si Simon saglit. Si Lucas, na sinusubukan pa ring abutin ang kanyang ama sa magulong pulutong sa labas, ay nagsimulang mawala ng pag-asa at pagkatapos ay sumigaw ng malakas sa abot ng kanyang makakaya. Sa hindi inaasahang pagkakataon ng kanyang sigaw ay nakita nina Thomas at Simon na malapit nang bumalik sa sasakyan at sa wakas ay muling nagkita. Nakita rin ng kanilang ama na magkasama silang tatlo. Pagkatapos nito, sinabi ni Lucas sa kanila na si Maria ay nasa ospital at handa na siyang sumailalim sa mas maraming operasyon para sa kanyang binti.
Agad silang pumunta sa kanyang silid at hinikayat ni Henry ang kanyang pessimistic na asawa na magiging maayos din siya pagkatapos ng operasyon. Lumapit ang nurse sa pamilya ni Henry at sinabing handa na silang operahan si Maria. Sinamahan din ng pamilya si Maria sa operating room habang patuloy na nagpapasaya sa kanya. Samantala, mas naging motivated si Maria matapos makita ang isa pang pasyente na gustong mabuhay. Habang pinapatulog siya ng anesthesia, naranasan niya ang mga pagbabalik tanaw kung paano siya nasugatan at kung paano siya lumutang sa tubig. Habang siya ay nasa operasyon, sinabi ni Lucas kay Henry na mayroon siyang mahalagang bagay na sasabihin sa kanyang ina. Matiyaga rin silang naghintay na maging matagumpay ang operasyon kahit nasa labas na lang matulog. Kinabukasan, sinabi ni Henry kay Lucas na uuwi na sila pagkatapos ng operasyon. Sumakay ang pamilya sa isang eroplanong ambulansya papuntang Singapore para makatanggap ng karagdagang medikal na paggamot si Maria. Sa kalaunan ay nakatagpo sila ng isang kinatawan mula sa kanilang insurance company na nagsisiguro sa kanila na ang lahat ay aasikasuhin, habang si Lucas ay nakakita ng hindi mabilang na mga tao sa labas ng ospital na tumitingin sa mga listahan ng pasyente. Nang maglaon, sinabi ni Lucas sa kanyang ina na ligtas si Daniel sa piling ng kanyang ama. Dahil doon, ipinagmalaki siya ni Maria sa paggawa niya ng mabuti sa mga nakapaligid sa kanya. Habang papaalis ang eroplano, nakatingin siya sa bintana sa naiwan na kalamidad sa Thailand. Huwag kalimutang mag-subscribe at panoorin ang iba pang video sa aming YouTube channel. Salamat sa panonood.